Ayan, good morning, good morning mga bro, mga guys. Andito po ako sa Overdose Fishing Spot. Ito po yung Overdose uh, Restaurant. Ayan. Pasyal po tayo sa loob upang uh, uh, makita natin kung ano yung uh, mga nahuli nilang isda sa ating mga kababayan doon. Ayan, ito yung pinto. Ayan, bungad. Ayan. Ayan, doon tayo sa dulo. At tingnan natin yung uh, mga nagpi-fishing doon. Okay. Ayan, pumasok na tayo para makita natin. Ayan. Ang ganda yung uh, bungad nito mga bro, mga guys. Dito yung bandang side. Ayan. Makikita mo yung maliwalas na view dito sa Overdose Fishing Spot. Ayan. Doon naman sa kabila. Napakainam din yung kanyang uh, view doon. Andun yung security, mag-isa lang sa baba. Ayan. Ayan yung view. Yung kanyang right side. Tutungo naman tayo doon sa loob. Ang ganda ng view mga bro, mga guys. Yun ang fishing spot naman namin doon sa bandaron. Yun yung mga maraming uh, poste na nakatayo na may payong. Yun ang uh, tuna. Doon kami humuhuli ng tuna mga bro, mga guys. Ayan.
Dami mga fisherman dito. Pero try natin kung may nahuli na ba sila. Walang Pilipino. Karamihan mga ibang lahi. Mga ibang lahi. Medyo malabo yung, ha, yung, ano, yung tubig mga guys. Na bro. Yan yung banak, ganyang kalaki ang banak. Rakabina baid, dabibi. Baden romo ya hada.
Mapapasana all ka na lang.
Hmm. Mahirapan na, bayag. Kung ako yan, unahin ko yung isda.
Oo, ah. Pero na lang natin ako.
Hmm. Laki oh. Brad, grabe. Ganyan kalaki.
Hmm, yan yung mga kalat-kalat yan.
Sabi ko nga, makatatlong ganyan ka lang eh. Ayan mga bro, pauwi na tayo. Tapos na yung uh, video natin sa araw na ito. At uh, medyo mainit na. Alas nuwebe beinte ng umaga. Medyo nakakaramdam na ako ng init. At magbabike pa tayo pa uwi. At ako'y taos po sa magpapasalamat po sa lahat ng mga nanonood sa aking YouTube channel, Robert Aquino Official. Ayan, shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng mga suki tulad sa Dubai, Abu Dhabi, Jordan, uh, Canada, ayan, Oman, at sa aming bansang Pilipinas. Ayan, shout out sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. At naway nasa mabuti kayong kalagayan. Okay.